Ano na naman ito? Ba't andito si Chuido? Charot. Ba't may nakaparadang track and field sa tapat namin? Wala naman akong in-order na, ano ba yan, karitilya. <laughs> Ay, ano to? Sino kayo? Ba't kayo nandito sa bahay namin? Wala akong maalala. <laughs> Anong laman ba nito? Hindi ko na talaga maalala. Tao ba to? Bagay? Hayop? <laughs> So, after almost or more than 70 days, di ko na kasi binilang yung eksaktong araw na lumipas bago dumating itong pinadala kong package via Phil Asia Cargo. Pahirapan ko pa yung sarili kong magbilang eh. Ang importante dumating, di ba? <laughs> So, matapos pirmahan ng tatay ko, oh, pinasok ko na sa loob para i-unbox. Oh, di ba? Change outfit agad. <laughs> Agaylayan ugaw met. Excited ya maong. Gusto ko sana doon sa may tapat ng kalsada i-unbox para makita ng buong barangay namin. Kaso, parang uulan nung mga araw na ito. Kaya dito na lang sa loob. <laughs> Charot lang ba? Wala man kasing lamang pagkain ito, tsaka pasalubong. Puro damit ko lang, tsaka konting appliances. Kasi naramdaman ko na noon na parang hindi na ako makakabalik sa Saudi. Eh, di pinabagahe ko na lang lahat ng mga damit ko doon, tsaka ibang mga gamit. <laughs> Bale, saglit lang itong pag-unbox ko, ha? Ido-double check lang natin kung may nawala ba para masiraan natin yung cargo na pinagpadalhan ko. <laughs> Charot. Nakita nyo naman na siguro, di ba, yung vlog ko dito habang sinasalansang ko lahat ng mga laman sa loob. So, parang resibo na lang ito kung mapagkakatiwalaan ba talaga ang Phil Asia Cargo de Konsensya. <laughs> So, ayan, nung pagbukas ko gamit ang nail cutter, ganun pa rin naman, walang pinagbago. Pati yung pagkakatupi ko ng kumot, parehong-pareho siya. Hindi siya nagalaw as in. <laughs> Andyan yung mga sabon ko na powder, panlaba, 17 kg yan total lahat. Andyan din yung aking air fryer na nabili pa sa Lolo. Hindi ko nga lang sure kung na-damage ba sa loob or hindi. Subukan na lang natin, mag-air fryer ako ng manok mamaya, abangan ninyo, ha. Andyan din yung mga binili kong lutuan, kung saan kulang ng isang tornilyo yung takip. Pero hindi na to kasalanan ng cargo, ha. Aanhin naman nila yung isang tornilyo, di ba? <laughs> It is my accountability kasi hindi ko dinouble check nung pagkabili ko. <laughs> Higit sa lahat, andyan din po yung aking nabiling basmati rice. Ito yung mahahabang butil ng bigas, be, kung saan gagamitin ko sa pagluluto ng biryani at kabsa dito sa probinsya. Tapos sunod naman ay ito, ay, Nay, Nay, nagba-vlog ako, Nay. <laughs> Tapos ang pinaka-importante sa lahat na hindi nawala ay itong girdle ko. Diyos ko, mawala na lahat-lahat talaga, wag lang ito. Mahalaga sa buhay ko to ngayon kasi nachichismis ako dito sa barangay namin na buntis daw ako. Kaya kailangan kong mag-girdle para pagtakpan ang kahayupang ginawa sa... <laughs> Charot lang. Naku, sisiraan ko talaga kayo pag ito nawala. <laughs> Thank you so much, Phil Asia Cargo, for the Safe and Sound by Taylor Swift of my bagahe. You are so legitimate po talaga. Ayan, tuwang-tuwa si Sam sa binigay kong jacket sa kanya. Di niya alam eh, 5 riyal lang bili ko dyan sa may Haraj Market. <laughs> Tapos, ayan na po yung mga natira, mga damit ko na lang. Tsaka uniform ko sa Danube na hindi pa nagagamit. So ngayon, dumiretso ako dito sa may New Public Market sa San Carlos City. Dito sa may Valoreo Meat Shop para bumili ng manok. Shout out po sa mga nag-assist sa akin. At kinuhanan pa nila ako ng bago, fresh na fresh from the baul. Di ko na natanong yung mga pangalan, comment na lang po kayo. Pero babalik pa rin ako dito. Huwag kayo mag-alala, lagi naman kami nabili dito eh. Dalawang pirasong malalaking buong manok yung binili ko, 417. Para i-air fry, At nang malaman natin kung na-damage ba or gumagana pa ang air fryer na nabili ko sa Saudi. But this will be a story for another what if. Stay vlog pala. <laughs> See you tomorrow for the season 2. Muli, ito po ang inyong Happy Pill Oliver Castro na nagsasabing no to toxicity, let's make people happy. <laughs> Ano?